Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po ako ngayon sa kagubatan rin po ngayon. So ngayon rin po pala mga kapatid, at magbabahagi rin po ako dito ng orasyon rin po sa kabal rin po. Ito po nasubukan ko na rin po sa mga kapatid. Pero ito ngayon po mga kapatid, eh, hindi ko na rin po ginagamit na rin po ito mga kapatid. At marami mga nagsasabi rin kasi may ano na, mabilis daw na pantanda. Kasi pag dito sa mga balat rin, eh, kaya kukulubot kaagad ng balat ng isang tao pag gumagamit ng kabal rin po yan mga kapatid. Oo nga rin po mga kapatid, eh, dito rin po nanda sa paligid rin po niyan mga kapatid, eh, ano na rin po yan, kalsada na rin po yan dyan, no. Ayan po mga kapatid, oh. So ngayon po mga kapatid, at nanguha rin po ako ng mangga rin dito po, ayan, no. Ayan. Ayan, dito sa paligid rin po mga kapatid. Ayan po mga kapatid, kung gusto nyo po magpasubok ng medalyon rin po kala Nick Banayo, dito po sa Naic Cavite rin po, sa Calabuyo rin po. Doon lang po kayo pumunta sa may Calabuyo rin po. Pwede rin po kayo magtanong. Dito sa may Tanza lang po kung gusto nyo magpasubok no ng agimat o anting-anting o medalyon po, kung may bisa ba ang medalyon o wala. Ayan po mga kapatid. Sa larangan ng espiritual na rin po. At magbabahagi rin po ako dito ng orasyon rin po sa kabal rin po mga kapatid. Oo nga rin po pala mga kapatid. Ayun nga rin pala, oo nga pala, gusto ko nga rin pala i-topic rin po lahat dito. Yun, may nahulog na naman mangga dito. Ayan, may mga nahulog dito mangga oh. May mga naghulog kasi dito mga mangga dito mga kapatid oh. Sa itaas din eh, may mga mangga rin po yan dyan oh. Ayun dyan oh. Nahulog na na naman oh. Pinakalawa rin po yan dito, mga kulay green na rin po. Mga pinaganoan na rin po ng mga water lily rin po mga kapatid oh. Yan sa mga gilid rin po. Oo nga rin po mga kapatid, may mga isda rin po yan dyan. Dyan sa gilid niya rin po. Yung araw rin po pala mga kapatid, yung mga kaibigan ko rin po, mga kabataan rin po, pinagtapon rin daw dito ng mga pitos rin po. Dito yung nakakahon rin po. Ewan ko saan banda rin po. Yung na, ano rin po, yung napuntahan rin po nila dito, yung may nakita silang kahon rin po. May pagkabukas na rin po nila, nung kababata ko, pagkabulatlat ng karton rin po, yung pitos rin po. Ayan. May isa rin sa mga kasalanan rin po sa mga ganyan, yung mga nagpapalaglag rin po. Isa sa pinakaportal po yan na kasalanan rin po. Pag gumawa ka rin po kayo ng mga ganyan rin po, mga ganyan, tapos ipapalaglag nyo, makasalanan rin kasi sa Diyos rin po. Yung mga ganyan rin po, mapasok rin kasi yung espiritu rin sa mga sanggol na rin po yan, sa mga pitos na rin po mga kapatid. Ayan rin po. Ayan, huwag tayo gumawa ng mga ganyan bagay rin po mga kapatid. Isa rin po sa mga total na kasalanan rin po yan, lalo sa pagpatay at paglalandi rin po mga kapatid, at pagnanakaw rin po. Ayan, isa rin po, at huwag tayo gumawa ng mga ganyang bagay rin po mga kapatid.
Makasalanan rin kasi yun. Lalo yung mga ano rin, yung mga kayabangan rin po mga kapatid. Kahit naman din na kami sa nainis ako, iniiwasan ko lang mainis sa isang tao. Ganyan kasi mga instruction ng mga tao rin po. Kung anong pananaw nila yung mga ugali rin mga tao rin po. Karamihan rin kasi sa mga tao, marami rin kasi mga malaking ulo rin po na mahirap pakiusapan rin po mga kapatid. Ayan, wala rin kasi tayo mga gagawa sa mga ganyan rin po. May mga dasal na rin sa mga ganyan naman din eh. Yung pakalma rin sa mga tao rin po mga kapatid. Oo nga rin po, ito nga rin po pala yung sasabihin ko rin pala dito mga kapatid. Sa mga ano rin po, yung pag malakas na orasyon yung ginagamit niyo po mga kapatid, sisira yung ngipin niyo po dito. Ayoko yung ibuka yung bibig ko po rin mga kapatid. Kaya lagi ako nakapiso sa trabaho rin namin po mga kapatid. Kaya nahiya rin po ako, kaya nabungin na rin po ako. Dito lang ako nabungin po sa Almix na rin po. Almix po tuloy. Dito sa may ano rin po sa Sineder, ito yung pinapasukan ko rin po sa kumpanya rin po dito. Sa may Tanza Cavite rin po, dito sa IFSA rin po. Diyan po ako, mahilig rin kasi ako mag-ano rin po yan eh. Mahilig rin ako magkape. Tapos nag-ano, gumagamit rin ako mga dasal na rin ng mga tataas na rin po. Yan. Isa rin po. Kaya karamihan ng mga manggagamot rin po, nagka, ano yung bingkang-bingkaw yung ano, ngipin. Ayan, nagkasira yung ngipin ko dito. Ayun, apekto rin po kasi sa mga ganyan rin po, mga matataas na rin. Kaya paalagaan rin po natin yung mga ngipin rin po natin. Totoo rin kasi sa mga ganyan, lalo kasi minsan kasi yung orasyon rin po, nag-exchange rin po yan. Bumabanda rin po yan, lalo pag hindi po kayo nakapagbakod po rin po kayo sa inyong sarili po, lalo yung sa paggagamutan rin po. At lain yung tandaan nyo rin sa mga ganyan rin po, sa mga gamutan rin po, sa spiritual rin po mga kapatid. Pa naggagamot rin po kayo, lagi kayo na ano rin po. Pwede rin nyo yung sarili nyo, pati yung buong pamilya nyo rin po. Para hindi po kayo mabalikan rin po ng mga orasyon rin habang ginagamot rin po yung isang tao nyo rin po. So yung ganyan eh, nag-ano yan eh, bumabanda, nag-exchange rin po yan yung orasyon rin po mga kapatid. Kaya sumuri tayo ng mga orasyon rin sa mga ganyan po. Ayan, pati yung braso ko dito. Hinawaan ko lang po yung cellphone dito sa camera po. Kaya yung braso ko dito ay nangalay na rin po mga kapatid. Ayan po. Kaya sa mga ganyan, mga may marunong na gumawa ng mga ano rin dito sa pangkukulam rin po. At umiwas na rin po tayo sa ganyan. At lagi yung pinapaulit na rin po yun dito. Lalo sa mga ano rin mga ganyan. Mga gumagawa ng hindi maganda sa mga ano. May marami naman mga pamamaraan naman din sa mga ganyan rin po mga kapatid. Lalo sa mga ganyan, hindi mo patulugin ng isang tao rin po. Tirikan mo ng isang kandila na puti rin po yung mga kapatid. At hilingin nyo rin po na hindi nyo patulugin ng isang tao. Lalo sa mga pag-utang ng mga isang tao, pati yung mga kaaway nyo rin po. Huwag nyo naman yung ano nyo rin po, yung kukulamin, masama na rin po kasi yan. Yung mga ano rin po, yung tuturuan, yung ano lang yung ng leksyon rin po, yung Na yung magdadalang tao, yung mag-ano na rin po, na hindi na siya gagawa, hindi na po ulit ng masama sa inyo at hindi nyo rin papatulugin yung isang tao rin po. Ayun lang naman. Huwag nyo naman yung kukulamin na matindi rin po mga kapatid. Masama rin kasi yung mga ganyan. Kahayag rin kasi sa Biblia rin, sa 28:22. Pati ang mga mangkukulam rin po. Kaya yun, mga mangkukulam, pinapatay na rin po. Ayan, dito rin po sa mga bandang area rin po dito mga kapatid eh. Marami rin dito yung mga pulson na rin po yun dito. At dito rin po, mga banda rin po. Eh, dito rin po may, ayun, banda rin po doon, banda mga kapatid eh, may duwende rin po yun doon. Pag inaano talaga mga kapatid rin pala sa mga ganyan. Kunyari, ito yung pulso po mga kapatid. Tapos pag may pulso sa mga ganyan, matatamis mo yung mga mangga. Sarap talaga ng mga mangga. Pag may mga pulso yung pinagkanuhan talaga ng mga ano po yung mga bahay rin po ng mga duwende. Meron rin kasi sa mga ganyan na pulso na walang, no, walang duwende, wala rin po sila dyan. Isa kasi ano, may pinupuntahan rin at nagdala, may inaasikaso rin kasi mga ganyan rin kasi mga duwende rin po. At hindi rin sila nagtitiwala sa mga tao rin po. Mga kagaya rin po natin mga kapatid. So ngayon po, medyo mga kami kabaan na rin po ang aking mga topic rin po dito mga kapatid. At magbabahagi na rin po ako ng orasyon na rin po dito sa kabal rin po. At pakingatan na rin po ito mga kapatid. At wag po kayo mag ano, yung parang inaano ko tuloy sa mga ganito yung kabal, parang nakakaano talaga, yung nakapantanda tuloy sa itsura. Pero eh, gumagamit na rin ako sa mga ano, yung orasyon na para bumata ang aking kanyon rin po. Marami na rin, pinakapansin nga rin po pala sa ano rin po namin, yung kakilala ko rin po noon. Jeric naman po ang pangalan niya. Bumata, medyo bumabata daw ang mukha ko habang tumatagal, bumabata daw ang mukha ko daw, nagtataka sa akin. Ayan po, sa isa rin sa sekreto ko rin po mga kapatid, para bumata ang kanyon rin po, itsura rin po. Gumagamit rin kasi sa ano rin po, orasyon na mapanatili ang itsura rin po para mapabata ang mukha rin po mga kapatid. Ayun, gumagamit rin po ako niyan mga kapatid. So ngayon po, magbabahagi na rin po ako ng orasyon dito sa orasyon sa kabal rin po. At pakingatan na rin po to. Huwag niyong gagamitin sa kalokohan rin po ito mga kapatid. At pahalagaan rin natin at manalig po tayo sa may kapal. Diyos lang natin ang paglilingkuran. Huwag po tayo maglingkod sa mga Diyos-Diyosan, kagaya kay Satanas rin po. Sama na rin kayo. Huwag niyong hayaan na matukso yung katawan rin po na gumawa ng bagay na hindi ka bubuti ng tao, sa tao rin po. At gumawa po tayo ng mabuti po. At paglabanan po natin ang sarili natin. At gumawa tayo ng maayos na ano, mabuti rin po. Huwag tayong gumawa ng hindi maganda sa tao rin po mga kapatid.
At magpatagumpayan po natin yan sa mga ganyan mission natin po mga kapatid. At maganda rin ang patutunguhan rin natin sa langit rin po. Kasi sa dito rin po pala sa mundo rin natin may mga kapatid, may mga purpose rin po yan dito. Kasi yung karamihan sa mga tao, eh, bulagar sa mga spiritual rin po. Kaya hindi rin nila alam yung mga ganito rin po. At mas maganda rin yung may nalalaman rin po tayo sa mga ganito. At alam rin po natin yung Diyos, kung sino yung sinasamba rin po natin, mga kapatid. Ayun, may tao rin po dito. Papunta rin siya. Papunta yung tao doon, papunta doon po mga kapatid. Ayun po mga kapatid, at manalig po sa Maykapal. Ayun, so ngayon po mga kapatid, at magbabahagi na rin po ako ng orasyon dito. At paingatan na lang po ulit to, yung orasyon na aking babahagi rin po sa kabal rin po mga kapatid. At huwag natin gagamit sa hindi kabubuti ng mga tao rin po. So ito na rin po. Isa rin sa pagpapasok ng kapangyarihan, O Diyos nga Amahan Aba, El, Yahweh, El Jesus, Emmanuel, Mesia, et Maria Santissima, Sakpon og Kaibon Santos nga bendisyon iluwas og ipagawas ang kadautan sa akong lawas. Tatlo po ang bibigkasin na rin po dyan mga kapatid. O Diyos nga Amahan Aba, El, Yahweh, El Jesus, Emmanuel, Mesias, et Maria Santissima, Sakpon og Kaibon Santos nga bendisyon iluwas og ipagawas ang kadautan sa akong lawas. Isa na lang po. O Diyos nga Amahan Aba, El, Yahweh, El Jesus, Emmanuel, Mesias, et Maria Santissima, Sakpon og Kaibon Santos nga bendisyon iluwas og ipagawas ang kadautan sa akong lawas. Sa pagbabasbas ng kapangyarihan sa sarili. O Dios en los cielos, bendiga a toda humanidad sara qui pedimos mitigner alcanzar acra sarias las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente, sálvame. Ayan, dalawa na lang po mga kapatid. O Dios en los cielos, bendiga a toda humanidad sara qui pedimos mitigner alcanzar acra sacras las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente, sálvame. Ito po mga kapatid, isa na lang po to. O Dios en los cielos, bendiga a toda humanidad sara qui pedimos mitigner alcanzar acra sarias las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente, sálvame. Ayan, pangatlo na po yan mga kapatid. At po yan sa dibdib po rin mga kapatid. Konsagrasyon sa kabal, ginagamit sa gamutan, na kahit walang suot na agimat ay makapanaig. Mahaba po iyan, kabal sa balat, laman at buto di tatablan.
Konsagrasyon sa kabal, Aktudum, Amarok, Asarok, Atalok, Ikob, Rukob, Bayo, Lipaos, Naprap. Is hoc enim corpus meum, hoc is enim corpus meum, Jesus Dominum Salvator. Ayan po, dalawa na lang po yan, mga kapatid. Akdudum, Amarok, Asarok, Atalok, Ikob, Rukob, Bayo, Lipaos, Naprap. Is hoc enim corpus meum, hoc is enim corpus meum, Jesus Dominum Salvator. Ayan po, mga kapatid, at isa na lang po yan. Aktudum, Amarok, Asarok, Atalok, Ikob, Rukob, Bayo, Lipaos, Naprap. Is hoc enim corpus meum, hoc is enim corpus meum, Jesus Dominum Salvator. Orasyon ni Santiago de Galicia, matutupi ang itak sa aking katawan, Akram, Enderim, Perdition. Kung nabigkas niyo na po yan po, mga kapatid, at iip na rin po sa ating dibdib rin po, mga kapatid, yan. So ngayon po, mga kapatid, at panaway pakiingatan na rin po itong mga orasyon natin to. At huwag nating hayaan na gumawa tayo ng kalokohan rin po, mga kapatid. At gumawa tayo sa ikabubuti ng tao. At huwag yung ikakasama ng tao rin po, mga kapatid. At ipanaig natin yung ating kabutihan rin po. Huwag po tayo matukso sa ating mga kalokohan rin po, mga kapatid. Gumawa tayo ng mabuting maayos rin po, mga kapatid, dito. Itong mga orasyon rin po, mga kapatid, eh, galing pa to sa mga matatandang mga manggagamot rin po, mga batikan na mga manggagamot rin po. So ngayon po, mga kapatid, at naway pagpalain tayo ni Jesu Cristo na ating Panginoon na si Jesus na ating tagapagligtas na po. Na ibig sabihin ni Jesus na tagapagligtas. Ayan po ang ibig sabihin ng kahulugan rin po, mga kapatid. So ngayon po, at hanggang dito na lang po tayo at lagi po tayo mag-iingat po. Mag-iingat rin po sa mga orasyon na rin po ating mga ginagawa at lalo mag-iingat rin po tayo sa ating kinaroroonan rin po, mga kapatid. Lalo rin sa mga ating ginagawa rin po, mga kapatid. So hanggang dito na lang po tayo.